Ngano man jud perti may yung gahian nimo ulo, Takloy? Kapila naman ka nako gingnan nga dili maglaag. Kapag mapakan kag bitin diha sa gawas.
Maglaglaag ba dahil ko dira sa sagbutan, dili man.
Mutubag pa ka, base ng baba nimo pakanoon ta kag sili ron.
Si Papa ba, murag wala kagig pagkabata, high blood kaayo.
Sa una gitugdan ta kag laag-laag, gikagid kag tinuod kinsa na konsumisyon ako.
Sa una man to, lahi man to karon.
Di kalagot mo sok. Tubag jud ka ba? Sige sige sulod dito ka, sige hinay ta karon.
Di day ko.
Di ka mosulod, ha? Basig bunalan ta ka ni ron.
Hmm, si Papa ba, musulod na lagi. Hmm.
Kote ba ng baba nimo, mura kag kurek ha? Na.
Eh, natulog si Papa. Huh? Karon, makasibat na jud ko. <laughs>
Asa ka? Asa ka?
Gihiktan na ko nimo.
Oh, gihiktan ako imong sinina. Unsa may gusto nimo sa tiil ako ihikot?
Si Papa ba, sugdi na ko kumulaag pa.
Ay, do kay kag ulo ba? Mm.
Pa!
Unsa may gusto nimo, Takloy? Nangita jud kag sakit sa lawas tigali ba?
Ayaw ba, ayaw ba, dili na ko pa.
Gahi jud kay ka ba? Unsa man? Musibat jud ka? Ha?
Ay, ayaw ba, dili na lagi.
Musibat pa kani ka ha? Naglagot jud ko ay ko nimo. Musibat pa kani ka? Isuot kag sako ba?
Hmm, mula agra ganita.
Unsa man kuno lagon ko nimo? Kapag tingin nita.
Unya magpainit po dahil ko, dili man.
Mutubag jud ka ba? Mutubag jud ka ba? Sulod to, sulod. Musibat ka ni karon, bantay lang jud ka. Sulod.
Ha? Unsaon ako pagsulod nga imo mo kong gihiktan?
Eh, pasalamat ka ha?
Eh?
Pasalamat ka kay naluoy pa ko nimo. Pasalamat ka. Sulod.
Hmm, di Papa ba? Di na dyan madala kang yo pa?
Kani hangyo ah. Bantay bulakaw ka ha. Bulakaw ko. Inigbalik kini ako wala ka drib. Isuot kag sako ba timan eh.
Di Papa, oy, istrikto man kayo. Dako naman tako gidat. Pero walay buot. Aha, nilakaw man daay siya. <laughs> Pen, pen, pen! <laughs> Naisahan din ako si Papa bay. Natuo siguro niya dili ko mukhaan mulaag. <laughs> Ngano nasubraan kay strikto? Igo ra ganita mulaag. Unsa man nana? Siya bitaw, niagi bitaw siya pagkabata. Hala, si kuya, mutago ko. Nagunsa kaya na siya diri ba? Basin gipangita ko ani. Pero taysa, ngano mangita man siya sa kuha nga wala man siya kabalo nga nilaag ko. <laughs> Tago ra ko diri oy.
Asa man ang bataan eh? Takloy magyud ni ba? Isibat na po ni sila ang balay ba? Karon lang ka. Karon lang kang takluya ka. Sibat-sibat di ka sa balay niya. Gahapon, naisahan ka nimo. Karon, di na gyud.
<laughs> Makitaan kaya ko ni Kuya ani bay? Murag dili siguro. Liba bitaw nakaayo. Atong isang adlaw bitaw kay naumod siya. <laughs>
Hmm, jud ka.
Kuya!
Ah, nilaag na mo ka takluya ka!
Nagunsa day ka diha ya? Nadagman lagi ka.
Dagma sa iyong mata! Pauli!
Di, di kaigo.
Di kay ko ha? Ah! Ah! Ikaw yung mata ka ba?
Takloy! Takloy! Pero hilaag gid bata ba? Bantay na gini karon.
Asa man ka gikan nilaag pa? Ikaw ba laagan kayo ka?
Umayo kay nara balay ka diri, gibali pa ko nimo ka koy laagan.
<laughs>